Hello guys! Good morning! Merry Christmas sa ating lahat! Sa mga nagsi-celebrate ng Christmas, Merry Christmas! Ayan, may dala-dala akong Tupperware and pitchel. Dahil bukas ay Christmas na nga guys. Ayan si Mother. Dahil bukas ay Christmas na, kami ni ate ay magkakayod ng buko. Ayan oh. O, diba? Buko. Gagawa kami guys ng buko salad para sa Christmas. And shout out guys sa nagbigay ng buko. Bibilin sana namin yung buko kaso hindi na nagpabayad. Thank you, thank you so much kay Akira. Ayan, may kasamang shout out pa yan ah. So, dahil puro kami babae dito guys, kaya naman si ate. <laughs> Si ate ang magbibiak ng buko mamaya. <laughs> So, ibaba lang namin tong mga buko na to. Ayan. Ibaba lang namin doon. And ready to pipe. O, diba? Ganda talaga pag nasa province ka. Makakamura ka na sa buko. Slash, makakahingi ka ng buko. <laughs> Nakalibre kami sa buko. Tapos na guys. Ayan na oh. Ayan na yung aming buko. And eto naman yung buko juice. Lagay ko muna sa ref para masarap inumin.
And ready ko naman yung aming mga fruit cocktail. Yes, mama. Huh? Fruit cocktail. Wala kami nabiling malaki. Naubusan kami ng malaking fruit cocktail. Kaya ayan, tatlong maliliit na lang. And kaong red and green.
Hala, mama, may langgam.
Hala. Hala, may langgam.
Susay.
Hala ka. Lagay ko muna sa ref to. Kasi baka mapanis.
What panis? What means panis? Mama, Mama, what means panis? Mama? Oh.
Punasan ko muna. Kasi
I have something
sino tao daw? Tingnan mo. Sila pa. Sino?
At ayan nga guys, kinuha ko na tong pangbukas ng aming lata kasi nga bubuksan ko na to and bigla naman akong napa-voice record dito guys kasi naman kaliwat kanan ng tugtugan dito sa aming barangay. Kaya ayan, nauwi tayo ngayon sa voice record and ayan na nga guys, no. Ino-open ko na tong mga lata para masimulan na namin gawin tong buko salad para bukas is ready to eat na siya, malamig na. Kaya ayan, fast forward na natin to guys.
At ayan nga guys, isa-isa ko na siyang i-drain kasi nabuksan ko na lahat ng mga lata. Kaya ayan, patuluin ko muna siya dito para naman mawala naman yung kanyang sabaw and maihalo ko na yung ibang mga ingredients. At ayan, na-drain ko na nga lahat and eto naman ngayon si ate, nagpa-help na ako kay ate magbukas ng ibang mga lata, yung mga condense kasi ayan, ipaghahalo-halo na namin dito sa isang malaking Tupperware itong aming mga ingredients. And ayan guys, nood-nood muna kayo dyan. Fast forward ko muna to. At ayan na nga guys, napaghalo-halo na namin lahat and eto na, hinahalo ko na siya para mas tuluyan na siyang malagay sa freezer. And ayan, di ba, napakasarap talaga nito guys. Yummy! At bago ko nga ilagay sa ref, eto, tinikman ko muna guys. Ayan, napapasayaw pa talaga ako dahil perfect. Ang sarap talaga ng pagkakagawa namin ng buko salad. And ayan, okay na okay. Hindi na nakapaghintay sa Christmas for tomorrow. Kaya ayan, inunahan ko na ng kain. And ayan, kain tayo guys. Yummy! Pagkatapos ko nga tikman yung buko salad guys, and eto naman ako ngayon sa aming lababo. Ayan, hugasan ko nga tong in-order naming karneng baboy. Ayan, para sa aming barbecue. Kaya naman tadtarin ko na muna to guys and i-marinate ko muna siya para manuot ang lasa ng kanyang sauce and ready to barbecue na siya tomorrow kasi ima-marinate ko siya ng overnight para mas lalong masarap. Yummy!
Ayan, tapos na nga ako dun sa aking baboy at eto naman, umpisahan ko namang tadtarin or hiwain itong aking mga sibuyas at bawang. Ayan, pinuhin ko nga lang muna to, unahin ko tong bawang para mailagay ko na dun sa aking marinate. Ayan, at isusunod ko naman dito yung sibuyas. Ayan, kagaya ng ginawa ko dun sa bawang, pinuhin ko lang din to, tadtarin ko ng maliliit at saka isama-sama ko na silang lahat dun sa aking lagayan. At eto na nga yung aking lagayan, kumuha na ako ng malaking bowl at pinagsama-sama ko na dyan yung sibuyas at bawang. At eto naman, Japanese na toyo ang gagamitin ko para mas lalong masarap ang ating barbecue. And ayan, nilagyan ko na rin siya ng kalamansi para may lasa naman. And nilagyan ko na nitong paminta and bitchin para may konting lasa. The next day guys, ayan, December 24 na nga and ayan kami ni ate, papunta kami ng bayan guys kasi bibili lang kami ng pandagdag naming pagkain para sa Noche Buena, kaya naman, let's go! And ayan nga guys, nakauwi na kami ni ate at gabi na, kaya naman eto, umpisahan na naman namin, umpisahan ko pala na naman etong mga gulay na ihahalo ko dun sa aking lulutuin para mamaya sa aming Noche Buena. And ayan nga si Nicole na makulit. Gusto niyang tumulong sa akin magluto, kaya ayan, tutulong din daw siya magbalat nitong mga carrots. Kala mo naman talaga kayang-kaya niyang maghiwa ng mga carrots na yan. And ayan, binigay niya na sa akin kasi nga nahirapan na siya and excited na siyang tumulong sa akin. Kaya ayan, patalon-talon na siya dyan, no. And nood-nood muna kayo dyan guys habang ako is busy-busy naman dito sa aking ginagawa. And ayan guys, after how many hours eto, tapos na kaming magluto ng aming pagkain para mamaya. And simple lang yung aming handa ngayon guys, hindi na kami nagluto ng marami kasi naman kami-kami lang naman. And ayan lang yung aming mga pagkain para mamaya. Kaya naman hanggang dito na lang guys, and hintayin nyo guys yung next upload ko kasi sa next video ko is ipapakita ko naman yung pagbukas nila Ivan ng kanilang regalo. Bye bye!